Bigyan mo, i-surrender mo na.
Hindi sir, paalis na nga ako sir eh. Wala namang...
Kanina ka pa dun eh.
Hindi eh, nandyan siya sa harap ko, sabi ko gano'n eh. May nag-text lang kasi.
Di ba pero ka tumakbo ka, dapat huminto ka muna, makiusap ka.
Hindi ako tumakbo eh, hindi ko na sir, sabi ko paalis na ako.
Ano? Nakamonitor ka sa malikam ko kanina pa, oh.
Hindi ay, hindi ko nabuksan pala to, sabi ko gano'n eh. Sabi ko sir, paalis na ako.
Yan, style mo.
Sabi ko.
Eh, kunin mo yan. Ano yan? Ano ko? Ito, ano ito na? Kunin mo yan.
Sir, sir, may lisensya po ba kayo?
Hindi sir, sabi ko, paalis na nga ako sir, nakiusap na nga ako.
Wala ka po ata lisensya.
Hindi kasi pagtingin ko ng ano, hindi ko lang nabuksan to.
Hindi pwedeng ganun, sir, dahil nasa harap mo muna ako, pinapara kita, anong ginawa mo?
Kaya nga, hindi ko lang nabuksan talaga to.
Umatras ka, pinamuntik mo pa ako masagasaan.
Hindi, pagtingin ko kasi nandiyan ka na sa harap ko eh. Nandiyan ka na sa harap ko, kaya nga sabi ko, uy, paalis na ako.
Hinintol mo na nga yung kamay ko eh.
Ay, hindi ah, ikaw gumano sa kamay, sa van.
Natural, pininaan mo, natural, pininaan mo ko.
Hindi, ginanon mo yung kamay mo eh. Sabi ko, paalis na ako sir. Eh, hindi ko lang nabuksan talaga to kaya hindi mo ko narinig.
Pasuyo na lang sir lisensya, di ka makakaalis dito hanggat di ka nakasurrender.
Sir, makikisuyo po. Pahiram ng lisensya po.
Sir, kung ibigay ko yung lisensya ko sir, eh, wala ba tayong ano, problema?
Hindi naman kami kukuha ng lisensya, sir.
Di naman namin kukunin yan.
Kaya nga nandun, kasi ako lang nandun sir eh. Sabi ko nga naman, paalis na ako, nandun kayo sa harap. Bigla kasi kayo nasa harap. Eh, sabi ko, paalis na ako sir.
Sir, tumabi po tayo sa kabila.
Kasi hindi, pasuyo na lang po muna lisensya, tapos tatabi tayo sa gilid.
O, sige. Ang sabi ko kasi, paalis na ako eh. Bigla naman kayo nasa ano.
Kung kanina ka pa sana nakipag-usap ng ganyan sa akin, hindi mo ako tinakbuhan na muntik mo pa ako ma...
Hindi kita tinakbuhan sir, hindi kita tinakbuhan.
Ano sa tingin mo yung ginawa mo, sir?
Hindi kita tinakbuhan sa totoo lang.
Tingin mo yung ginawa mo?
Kasi kung tumakbo ako, hindi nyo na ako mahabol o kaya ano.
Lang.
Nakamotor kami, sir, ha?
Kaya nga, nakamotor kayo, hindi ko kayo
Tingnan mo sir, ang layo mo, nandoon ka sa 27, dito ka namin inabutan, no?
matakbuhan talaga. Hindi ko kayo talaga matakbuhan.
Tapos ngayon mo na tinakbuhan.
Paano ko kayo takbuhan? Eh, nandyan lang yung ano namin, opisina din. Nandyan lang yung susunduin ko sa bangko.
Eh, surrender mo na lang po.
Lagi tayo pala nakikita dito. Ba't ayaw mo makipag-usap?
Kaya nga, eh sabi ko paalis na nga ako, eh bigla naman kasing humarang sa gitna yung motor. Dapat hindi ganun.
Ito sir,
Kanina nga pinalis ako ng isa doon, no? Saglit lang ako doon, no? Oo.
kung nakiusap ka sana kaagad, hindi yung ganon.
Sir, nakiusap ako. Eh sabi ko,
Dito ka na nakiusap kung kailang hinahabol ka na.
hindi ako tumakbo, sir, hindi ako tumakbo.
Sa tingin mo yung ginawa mo, nandoon ako sa harap mo, pinapara.
Eh, andiyan ka sa harap ko, kukunin mo kaagad yung lisensya ko. Oh. Oh guys, kukunin yung lisensya ko.
Bigla na lang silang humarang sa gitna. Ay, ang hirap dito eh. Hindi ko kasi napansin kasi may nag-text sa akin. Eh, nasa tabi ako. Kaya hindi ko napansin na nandyan na pala sa gitna. May susunduin kasi ako dyan. Kaya medyo naalangan din ako. Napatras ako ng konti. Eh, akala nila tumakbo siguro ako. Pero hindi ako tumakbo. Eh, hindi ko lang nabuksan yung bintana. Kaya gano'n na lang.
Noon pa lang sana, nakipag-usap ka na sa akin, di mo ako tinakbuhan.
Sir, hindi ako tumakbo, sir.
Okay na sana.
Hindi ako tumakbo.
Walang gantong ano.
Hindi ako tumakbo, sir. Hindi ako tumakbo.
Ito, madali kaming kausap dito.
Oo, alam ko, sir. Madali kang kausap.
Hindi pwede yung gano'n na ginagawa, sasagasaan mo ako.
Pero sa totoo lang, hindi kita sasagasaan. Kasi kung sinagasaan kita, eh, iba naman yung sasagasaan kita.
Sasagasaan. Hindi ka namin habulin dito. Kita mo, hinabol ka na rin ng commander namin, oh.
Hindi. Pag ano ko, nandiyan ka sa gitna. Sabi ko, sir, alis na ako. Oh. Ah, guys, ticket agad sila, oh. Minalas-malas tayo ngayon sa ano na to, sa buwan na to. Nakadalawang huli na ako. Pero ganun talaga, eh wala tayong magagawa. Sabi, tinakbuhan ko raw sila. Eh, hindi ko naman sila tatakbuhan eh. Ba't ko sila tatakbuhan? Hindi ako tumatakbo ng enforcer. Eh, naano ko lang, paalis na ko. Eh, biglang humarang sa gitna. Mahirap talaga dito sa BGC, guys. Kaya ingat kayo dito. Ano to, BGC dito, oh. 28th Avenue. Pero doon ako banda na ano lang ako. May nag-text kasi na ano, kaya hindi ko rin sila nakita agad. Hindi ka papalisin dito pag hindi mo binigay lisensya. Bigay mo na lang. Ganun, eh, may kaso tayo eh. Kaya wala tayong magagawa.
Advice ko lang sa'yo, ah.
Ha?
As per advice, ire-reckless ka sana. Confiscated, pero konsiderasyon na lang, bababaan na lang violation mo, ha. Reckless po dapat yan.
Ah, sir, kung ano nga sana eh. Pero okay lang kung ganyan talagang ano.
Oo, pero ngayon, eh kung nakiusap ka sana kaagad na hindi mo ako tinakbuhan.
Hindi, hindi ako tumakbo talaga, sir. Napatras ako, pagtingin ko, nasa gitna. Kasi may nag-text talaga. Totoo yun. May nag-text sa akin. May nag-chat sa akin.
Kung hindi tinakbuhan, eh, dito na nga tayo nagpang-abot, oh, layo-layo.
Hindi, doon na nga. Sabi ko, sir, palis ah. Hindi ko lang talaga nabuksan to.
Alam mo, sir, huwag mo na kami anuhin, bilugin, ha?
Hindi ko lang talaga nabuksan to. Oo nga, hindi ko lang talaga nabuksan to.
Kung doon pa lang sana, alam mo, matagal na kami dito sa ano, ganyan trabaho.
Hindi ko kayo binibilog. Oo, oo. Alam ko na to dito.
Pag nakipag-usap tayo na, madali noon, pwede namin, ang amin dito, unang-una, hindi Naman kami kaagad na kumuha ng lisensya at ticket, educate muna.
Alam ko na dito. Hindi ko lang talaga napansin kayo na pag ano. Oo. Kaya lang kanina nagkamali rin ako.
Ang problema,
Ang ano ko naman, speak ko naman doon, papa ano, nabigla rin ako eh.
sa akin doon, di naman wala naman akong balak na tikitan ka.
Nabigla rin ako.
Ang akin as per advice, educate lang sana.
Ah, eh hindi na.
Ginawa mo, tinakbuhan mo ako.
Hindi ako tumakbo. Nagkamali lang rin ako.
Ando doon yung commander ko, nasa likod nyo.
Nagkamali. Oo, nagkamali lang rin ako.
Ha?
Nagkamali lang rin ako.
Ngayon, siyempre, para di tayo ano, instead na reckless yung ticket mo, babaan na lang ha. Yun na lang maitutulong ko sa'yo, sir ha.
Eh, sige sir, eh magkano naman yan sir?
Eh, ewan ko, basta mababa lang to, sir.
Hmm. Hindi, kung ano, magkano naman yan?
Eh, ano na lang to, sir ha.
Trabahante rin kasi tayo eh. Eh, hindi ko rin
Eh, siyempre, alam ko, alam na, instead na para sa pamilya na lang natin eh.
kaya nga eh. Eh, kaya lang, nagkamali nga rin ako dahil nga may nag-text, sa harap ka.
Diba? Kaya yun yung iniisip namin. Hindi kami basta-basta naninikit na lang na walang ano. Ang problema sa ganitong nangyari, matitikitan ka po talaga. Tignan mo, sabi ng commander namin, tikitan ka talaga.
Oo.
Wala na akong magagawa dyan.
Ganun naman talaga sir ang ano eh, matitikitan talaga.
Kaya pasensya na lang po ha.
Matitikitan talaga. Ano yan sir? Magkano ano yan sir?
Hindi po kami pwede magsabi niyan, sir. Doon na lang po sa tubusan. Pero mababa lang po yan.
Hindi, kasi dapat malaman ko kagad yung ano kung ano kasi maghahanap ako ng pera eh.
Pare-pares lang naman tayo, sir, na trabahador. May sinusunod yung mga amo tayo.
Oo nga, parehas nga tayo trabador, kaya lang sabi ko maghanap ako ng pera kaya kailangan kung magkano.
Sir, pasayin lang. Pasign mo na lang, sir. Pasign na lang po.
Hindi sila sabi kung ano magkano to. Eh mamaya,
Mababa lang yan. Kung anong violation mo, yun lang yun.
oo nga. Saan dito sir?
Dapat nga, request sana yun, kaso binabaan ko na lang.
Mababa saan sir? Magkano? Mga 500? Kaya?
Basta mababa lang yan, sir. Ibigay, tapusin mo muna yung sinasabi ko.
Oo nga, eh siyempre ano natin. Saan ang tubos niya sir?
Hall of Justice, Upper Bicutan, sir.
Dito. Mababa lang yan, ha? Mag-aano ka pa. Ito yung ano yung pa, address.
Ah, babayaran ko na sa bangko?
Hindi. Sadyain mo doon sa Taguig. Doon mo babayaran yung ticket.
Eh, nandito lisensya ko.
Hindi nga kami kumukuha ng lisensya, di ba? Sabi ko sa'yo, hindi kami kumukuha ng lisensya. Titikitan ka lang, tapos yung papel niyan, isikal mo doon sa Justice of Taguig. Di ba sabi ko sa'yo, ihiram lang namin yung lisensya mo. Hindi kami nangunguha ng lisensya eh.
Siyempre, mahirap naman. Eh, akala ko sa ano.
Eh, sir, gusto mo ba Yung lisensya mo?
Ha? Oo. Eh, akala ko kasi kukunin nyo eh.
Ito yung reckless.
Hindi, dapat dito babayaran to sa bangko. Di ba?
Ay,
Doon sa Taguig, wala pa kasi tayo sa bangko.
Ah, wala pa ba? Di, tanong ko lang sir, magkano? Sir, magkano?
Mababa lang sir, hindi abot na ng ano.
Pinakamababa na.
Pinakababa. Pinakababa daw. Ay, naku, natikitan pa tayo. Siguro pwede na tayong huminto dito kasi natikita na tayo guys eh. Ah guys, ingat lang kayo dito ah. May violation na naman ako oh. Talaga pag minalas-malas ang buhay oh. Imbis na 5, 10 years ah, hindi na natin abutin yung 10 years na ano na yan, kasi magbe-birthday na ako, hindi na natin abutin ng 10 years yan. Siguro mga 5 years, okay na siguro yan. Okay lang yan. Eh, buti kung aabot pa tayo sa buhay na ganyan. Ticket guys, oh. Ticket. Tinakbuhan ko Taguig. Sa Taguig to. Wala. Malas.